D Z A R ten twenty-six kilohertz Sonshine Radio. Kapartner mo sa balita at serbisyo, maka-Diyos, makatao, at mapagmahal sa kalikasan.
Antabayanan ang pagsambulat ng pinakamainit na mga balita sa loob at labas ng bansa. Susunod na ang Sonshine News Blast.
Kalayaan at katotohanan sa Sunshine, Sonshine Radio.
Oras, it's eleven thirty-one na po ng tanghali.
Sonshine News Blast. Sonshine News Blast. Nag-aalab ng mga balita ngayong tanghali. Sonshine News Blast. Nagliliyab, sumasambulat, dumadagundong sa buong Pilipinas. Sonshine News Blast. Mula sa A C Q Tower, EDSA Makati, ang sentrong pambalitaan ng Sonshine Media Network International. Narito ang inyong mga News Blaster. Headlines. Headlines. Headlines News Blast.
Mga nasawi sa magnitude six point nine na lindol sa Cebu umabot na ng seventy-two ayon po yan sa Office of the Civil Defense.
Headline.
Naitalang aftershocks mula sa magnitude six point nine na lindol sa Cebu nasa seven thousand na ayon po yan sa PHIVOLCS.
Headline.
four hundred health centers na hindi pa nagagamit ng Department of Health na imbestigahan na.
Headline.
Pagsasagawa ng snap elections, hindi magandang mungkahi ayon po yan sa isang analyst.
Headline.
Judicial and Bar Council, wala pang shortlist para sa posisyon ng Ombudsman.
Headline.
Sa ating balitang abroad, TikTok nakapag-operate na muli sa Indonesia.
Headline.
Sa ating balitang pampalakasan, twenty twenty-five P V L Re-, uh, Reinforced mag-uumpisa na bukas.
Headline.
At sa ating showbiz balita, S B nineteen nakakuha ng siyam na nominasyon sa kauna-unahang Filipino Music Awards.
Headlines. Headlines. Headlines News Blast.
Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sun, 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 Sonshine News Blast.
Magandang tanghali mga kapartner. Araw po ngayon ng Lunes. It's October six, twenty twenty-five. Ako po inyong makakasama, Carla Abellana.
Sonshine News Blast.
Sa unang pasada ng ating balitaan, umabot na po sa seventy-two ang nasawi sa magnitude six point nine na lindol sa Bogo City, Cebu. Ayon ito sa datos ng Office of Civil Defense ngayong Lunes, October six, twenty twenty-five. Ang mga nasugatan ay nasa five hundred fifty-nine naman at sa kabutihang palad ay walang naiulat na nawawala. Samantala, humigit kumulang isang libo katao o four hundred five na pamilya ang nasa evacuation centers habang ang Uh, habang mga seven thousand na mga pamilya ang nasa ibang pansamantalang tirahan.
Sonshine News Blast.
Nakapagtala ng halos seven thousand aftershocks matapos ang magnitude six point nine na lindol sa Bogo City, Cebu. Ayon ito sa six A M update ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOLCS. Paliwanag ng PHIVOLCS, normal ang aftershocks lalo na kung malakas ang pangunahing lindol. Maaaring patuloy itong maramdaman ilang linggo hanggang isang buwan habang inaayos ng lupa ang posisyon nito. Ayon sa PHIVOLCS, sa mga apektadong residente, huwag na muna pumasok sa bahay kung may nakikitang sira sa istruktura. Dapat din kumonsulta sa municipal o city engineers bago bumalik para sa kaligtasan. Ito'y dahil maaaring masira ang bahay sa malakas na aftershocks kahit hindi ito ganap na nasira sa pangunahing lindol.
Sonshine News Blast.
Naimbestigahan na ng Department of Health ang nasa four hundred health centers na hindi pa nagagamit sa kasalukuyan. Kaugnay ito sa umano'y anomalya na nangyayari sa kanilang ahensya. Ang naturang health centers ay sa ilalim ng Health Facilities Enhancement Program o H F E P. Ayon kay D O H Secretary Ted Herbosa, matagal na rin naman nilang pinag-aaralan ang mga anomalya bago pa ito nabalita sa media. Nilinaw na rin ng ahensya na may mga hakbang na sila para mapagaa o mapagana ang mga non-functioning health facility. Matatandaang napaulat na nasa two hundred lamang sa six hundred na health facilities sa ilalim ng H F E P ang sinasabing nagagamit. Ngunit sa paglilinaw, ang natitirang four hundred ay hindi ghost projects. May kaukulan o kakulangan nga lang sa mga personnel at health professionals kaya hindi nagagamit.
Sonshine News Blast.
Sa ibang balita, nahaharap si Senator Risa Hontiveros sa isang issue matapos maiugnay sa umano'y, ito ha, three point three five Billion pesos ito na insertions sa twenty twenty-five national budget. Kabilang na ang seven hundred fifty million pesos para sa flood control projects. Matatandaan namang ilang beses nang sinabi ng senadora na simpleng pamumuhay lamang ang kanyang isinasabuhay. Handa pa niya silang sumailalim sa lifestyle check at isapubliko ang kanyang statement of assets, liabilities at net worth o S A L N. Sa ngayon ay wala pang pahayag si Hontiveros hinggil dito.
Sonshine News Blast.
three hundred billion pesos na multa hahabulin sa mga kumpanya ng Discaya dahil sa pandarayang bidding sa mahigit isang libong proyekto. Si Sheena Torno sa report.
Papalo sa seventy-eight billion pesos na halaga ng mga flood control project ang nakuha ng mga kumpanya ni Sara at Curlee Discaya sa gobyerno simula twenty sixteen hanggang twenty twenty-five. Ito ang ibinunyag ni Public Works and Highway Secretary Vince Dizon matapos isangguni ng D P W H sa Philippine Competition Commission ang dalawang kaso ng umano'y bid manipulation at bid rigging sa flood control project sa Bulacan at Oriental Mindoro.
In the case of the Discayas, sila na mismo umamin na uh, kasama sila sa uh, bid rigging. Kasi under oath nila sinabi ito sa Blue Ribbon. So I would think those are circumstances that will help uh, P C C speed up the process. Kailangan managot at kailangan maibalik ang pera ng taong bayan.
Nakuha rin ng D P W H mula sa Land Registration Authority o L R A ang listahan ng mga bahay at lupa ng pamilyang Discaya. Sa pagsusuri, aabot umano sa labing walo na mga ari-arian na nagkakahalaga ng isang bilyong piso ang natukoy. Kasalukuyang naka-freeze na ang mga asset ng pamilya. Ibig sabihin, ipinagbabawal itong ipagbili, ilipat o pakialaman bilang bahagi ng investigasyon. Pero posible nga bang kumpiskahin ng gobyerno ang mga ari-arian ng kontrobersyal na kontratista?
If found liable, they can go and uh, initiate forfeiture proceedings against this property. Uh, they can now file civil forfeiture proceedings if, if found that the, the, the proceeds used to buy these assets are from unlawful activities, money laundering activities.
Bukod dito, ipinawalang bisa at pinababawi rin ng kalihim ang mga surety bond ng mag-asawa mula sa lahat ng kanilang proyekto na nakapasa sa mga insurance company. Samantala, hindi lang mga kumpanya ni Sara at Curlee Discaya ang hahabulin at pagmumultahin. Dawit din dito ang SunWest Incorporated na iniuugnay kay dating Ako Bicol Representative Zaldy Co, Wawao Builders na pagmamay-ari ni Mark Arevalo, gayon din ng Sims Construction Trading na ang may-ari ay si Sally Santos, I M Construction at ilang opisyal mula sa D P W H Bulacan First District Engineering Office at Regional Office four B. Sakaling mapatunayang guilty, maaari silang pagmultahin mula one hundred ten million pesos hanggang two hundred fifty million pesos depende sa proyekto.
Itong mga kasong, iba't ibang kasong fina-file natin, may kanya-kanyang purpose yan. No? And yung P C C filing, ang main purpose niyan is mapinalize yung mga contractor para mabawi natin ulit yung pondo ng naninakaw nila.
Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ito si Sheena Torno, S M N I News.
Sonshine News Blast.
Nanawagan si Senator Alan Peter Cayetano ng snap elections para sa lahat ng matataas na opisyal ng bansa. Kabilang na ang Pangulo, pangal- pangalawang Pangulo, mga senador at kongresista. Bilang sagot ito sa lumalalim na kawalan ng tiwala ng mamamayan sa pamahalaan. Sa kanyang mungkahing snap elections, mainam na walang incumbent na opisyal ang maaaring tumakbo sa loob ng isang election cycle. Magpapatuloy naman ang takbo ng pamahalaan sa pamamagitan ng mga gobernador, alkalde at barangay chairpersons na karaniwang may tiwala pa ng publiko.
Sonshine News Blast.
Magiging pangalawang uh, snap elections na para sa pamilyang Marcos sakaling mangyari ang mungkahi ngayon ni Senator Alan Peter Cayetano. Ayon ito sa political analyst na si Professor Froilan Calilung sa panayam ng S M N I News. Sinabi nga lang ng profesor na hindi naman siya salungat sa hiling na full government reset sa pamamagitan ng snap elections, ngunit hindi maganda ang maaring resulta nito.
Sonshine News Blast.
Kung sakaling mangyayari yan, this will be the second time in the history na Marcos ang nakaupo na nagkaroon tayo ng snap election. Remember that we already had this in nineteen eighty-six, no? Uh, before the EDSA Revolution, we had the snap election. Apparently, nakita naman natin na yung resulta ng snap election na yon was rigged, no, in favor of the then president. And so it sparked the people power, no? So, um, maaari kasi na maging precursor na naman ito of a similar incident, no? Uh, kaya nagkaroon tayo ng revolutionary government, kung maalala natin, noong nineteen eighty-six hanggang nineteen eighty-seven, no?
Lalo na anya kung pareho ang mangyayari noon kung saan dinaya ang resulta ng snap elections ang naging dahilan para magkaroon ng people power.
Sonshine News Blast.
Uh, right now, uh, I think this uh, full governmental reset uh, is, uh, is something that the public would definitely want, no, to happen. However, this is something I believe that many of the many of the people currently in power may, may totally uh, disagree on, no? So maganda yung ano, maganda yung binabanggit, pero on the level of how it could be executed or how it could be carried out, doon tayo magkakaproblema dito, no?
Nilinaw naman ni Calilung na sang-ayon siya sa pahayag na wala ng tiwala ang publiko sa kasalukuyang nakaupo sa gobyerno. Ngunit mas mainam kung sa pamamagitan ng ibang paraan at hindi idaan sa snap elections ang mungkahing pagbabago sa gobyerno.
Sonshine News Blast.
So ako, I, I totally agree with the statement that the public already has lost their trust and confidence to the current administration, uh, and that a full governmental reset is really necessary, no? Pero I think careful study or careful analysis should actually be done in, in, in line with this, especially if, uh, if it may go against the very tenets of our Constitution.
Ang political analyst na si Professor Froilan Calilung sa panayam ng S M N I News.
Sonshine News Blast.
Utang ng Pilipinas patuloy na lumulobo dahil sa unprogrammed appropriations ayon kay Congressman Ungab. Si M J Mondejar sa report.
Panibagong record high na naman ang naitala sa utang ng Pilipinas sa unang kwarter ng taon. Batay sa datos ng Bureau of Treasury nito lamang Abril, umabot na sa sixteen point seven five trillion pesos ang kabuuang utang ng bansa. Mas mataas ito ng zero point four one percent o sixty-eight point six nine billion pesos kumpara sa sixteen point six eight trillion na naitala noong Marso twenty twenty-five. Pero ayon kay Davao City third District Representative Isidro Ungab, mas lolobo pa ang utang ng Pilipinas sa isyu ng korupsyon sa bansa dahil sa irresponsableng paggamit ng unprogrammed appropriations.
Actually, uh, right now, lumalaki yung utang natin kasi nandoon sa unprogrammed yung malaking pondo, maraming pondo na nilipat.
Sa twenty twenty-five national budget, mahigit sa three hundred sixty-three billion pesos ang nakapaloob para sa unprogrammed funds. Mas mababa ito kumpara sa orihinal na mahigit five hundred thirty-one billion pesos na nasa ratified version ng budget matapos i-veto ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang one hundred sixty-eight billion pesos dito.
Nilipat nila sa unprogrammed tapos pinalitan nila ng kanilang mga pet projects na yun na nga eh, ang, ang daming questionable. Uh, makikita naman sa pag-implement ng budget ngayon, isip nahihirapan ng executive department pag-implement niyan kasi mangold na nga yung, yung budget. Tapos pagdating mo sa unprogrammed, palaki ng palaki.
Ayon sa Department of Budget and Management, ang unprogrammed appropriations ay mga standby fund na magagamit lang kapag lumampas ang kita ng gobyerno sa target o may dagdag na grant o pondo mula sa ibang bansa. Sa madaling salita, para itong mga gastusin sa pamilya na mabibili lang kung may sobrang pera, bonus o uutangin. At dahil nauuna ang release ngayon ng unprogrammed funds, giit ni Ungab ay lolobong lalo ang utang ng bansa.
Hindi kasama sa projection yung unprogrammed sa budget deficit kasi not funded pa yun eh. So pag release ng unprogrammed, mag-uutang ka, additional Utang na naman yun. So makita, makita ngayon ang trend, palaki ng palaki yung, yung utang. That's partly because of the unprogrammed, ang laki ng unprogrammed funds.
Para mabuo ang six point seven nine three trillion pesos na proposed national budget sa twenty twenty-six, uutang na naman ang gobyerno ng two point seven trillion. Ayon sa Congressional Policy and Budget Research Department, ito na ang pinakamalaking uutangin ng Administrasyong Marcos Junior na ngayon ay inuusig ng publiko sa isyu ng flood control gamit ang unprogrammed funds.
Utang, uh, babayaran din ng utang. <laughs> Ganon ang nangyari. Plus, yung unprogrammed pa na uutangin, ang laki eh.
Kung hahatiin ang six point seven five trillion na utang sa tinatayang one hundred twenty million na mga Pilipino, papatak sa mahigit one hundred thirty-nine thousand pesos ang utang ng bawat isa. At kung gagawing buwanan ng pagbabayad, papatak ito sa mahigit eleven thousand pesos sa bawat isang Pinoy. Kaya mistulang may patong agad na utang sa ulo ang bawat pinapanganak na sanggol per capita computation.
So actually, kung wala lang yung questionable projects na na-insert, kung ang sinusunod lang natin yung, yung Philippine Development Plan, kasya na yung budget natin.
Congressman.
Marami silang pinapasok na budget, tapos yung mga kalaban sa politika, tinatanggalan talaga nila ng budget.
Para sa Diyos, sa Pilipinas kong mahal, M J Mondejar, S M N I News.
Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sun, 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 Sonshine News Blast.
Kung ako ang tatanungin, kahit saang aspeto, gusto ko garantisado. Metikuloso akong tao, kaya gusto ko lahat maayos at sigurado. Lahat quality. Yung hindi ako makukompromiso, pero sulit ang presyo. Ganyan ang Clean Fuel. Kaya dito, panatag ang loob ko.
Magandang umaga po, sir. Full tank po.
Full tank! Kung gusto mo ng dekalidad na gasolina pero sulit ang halaga, mag-Clean Fuel ka.
Muling nagbabalik ang Sonshine News Blast.
Umalma si Senator Imee Marcos sa nakatakdang pagtatalaga umano kay Department of Justice Secretary Boying Remulla bilang ombudsman. Sa kanyang opisyal na pahayag, sinabi ni Senator Imee na ang naturang appointment ay sumisimbolo ng pagluluksa at pangamba para sa bansa. Dahil anya, ang huling bantayog ng pananagutan ay winasak na ng politika at isa pa itong paglabag sa konstitusyon. Tinawag din ni Senator Imee ang hakbang bilang sapilitang pagtatalaga ng taong hindi karapat-dapat. Lalo na at si uh, S O J Remulla ay may mga nakabinbing kaso at isyu ng kawalang hustisya.
Sonshine News Blast.
Wala pang shortlist ang Judicial and Bar Council para sa posisyon ng Ombudsman. Ayon kay, o ayon ito kay Supreme Court spokesperson Attorney Camille Ting. Bilang tugon nila ito sa pahayag ni Senator Imee Marcos na itatalaga niya ngayong Lunes, October six, twenty twenty-five, si Department of Justice Secretary Boying Remulla. Ibinahagi naman nila na mula August twenty-eight hanggang September two, twenty twenty-five ay nakapag-interview na ang J B C ng labing pitong aplikante para sa posisyon.
Sonshine News Blast.
Nagtapos na sa Drug Recovery Program ng Bureau of Jail Management and Penology ang apatnapung persons deprived of liberty. Nagmula ang mga ito sa Manila City Jail Male Dormitory. Ang programang nilahukan ng mga ito ay tinawag na Katatagan, Kalusugan at Damayan sa Komunidad o K K D K. Naglalayon ng programa na tulungan ang mga P D L na makapagba-, makapagbagong buhay. Matapos ang graduation na ito ay ire-refer na ang P D L sa kani-kanilang korte bilang patunay ng kanilang pagtatapos sa programa. Mula rito ay posibleng makakalaya na sila at makabalik sa lipunan.
Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sun, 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 Sonshine News Blast. International News Blast.
Pinayagan muli ng Indonesia ang social media platform na TikTok na mag-operate sa bansa. Ito'y matapos nitong isumite ang mga datos na hinihingi ng gobyerno kaugnay ng mga naganap na protesta. Magugunitang pansamantalang sinuspindi ang lisensya ng TikTok sa nabanggit na bansa. Ito'y dahil hindi sila agad nakapagbigay ng impormasyon tungkol sa paggamit ng live feature noong nagdaang mga protesta laban sa gobyerno. Ngunit nang maisumite ng TikTok ang mga hinihinging datos sa parehong araw, ibinalik na ng Indonesia ang operasyon World, and this is the victory that overcometh the world, even our faith. Sapagkat ang sinumang anak ng Diyos ay nagtatagumpay sa sanlibutan, at ito ang pagtatagumpay na dumadaig sa sanlibutan, ang ating pananampalataya.
Sonshine News Blast.
Okay. Ayun na <laughs> mga kapartner, no? Oo, medyo nag-ano lang. At ayan na nga mga kapartners, no? eighty days na lang po mga kapartner at Pasko na. At inyo pong natunghayan ang balitaan ngayong araw ng Lunes. It's October six, twenty twenty-five at sa muli po sa ngalan ng buong puwersa ng D Z A R ten twenty-six, ten twenty-six Sonshine Radio Manila para sa Diyos at sa Pilipinas nating mahal. Ako po ay inyong naging tagapagbalita, Carla Abellana. Maraming salamat sa inyong pakikinig at magandang tanghali.
Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sun, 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 Sonshine News Blast.
Sumainyo ang Sonshine News Blast. Hatid ng Sonshine Media Network International at ng D Z A R ten twenty-six Sonshine Radio. Radio. Kapartner mo sa balita at serbisyo.
Kung ako ang tatanungin, kahit saang aspeto, gusto ko garantisado. Metikuloso akong tao, kaya gusto ko lahat maayos at sigurado. Lahat quality. Yung hindi ako makukompromiso, pero sulit ang presyo. Ganyan ang Clean Fuel. Kaya dito, panatag ang loob ko.
Magandang umaga po, sir. Full tank po.
Full tank. Kung gusto mo ng dekalidad na gasolina pero sulit ang halaga, mag-Clean Fuel ka.